Dahil nga po si Vice Ganda na ang bagong Shopee endorser. Nako, sabi ng ilang netizens, ng ilang kaibigan natin, paano na itong mga pulahan, mga pulangaw, mga diehard? Ibig sabihin, parang forget online uh, buying na itong mga to dahil alam naman natin dito sa, sa, sa Pinas, ano ho, na andyan ang Lazada at Shopee. Ito lang ata yung pinakasikat, pinaka um, gamit na gamit na selling application. At lahat tayo ay nakaranas na na, na mag-shopping online gamit nga itong dalawang app na to. Totoo yon. Ako hindi mahilig sa, sa online shopping. Pero minsan, uh, yung convenience, iniisip natin, di ba? Pag, pag meron tayong kailangang bilhin, lalo na dito sa amin, pwedeng bilhin talaga. Tapos ipapadala lang dito ng, ng merong in charge sa amin na taga dito rin sa probinsya, nasa Manila ngayon, pero in charge siya para ipadala yung mga order kung kailangang ipadala dito sa, sa aming probinsya. Anyway, yun nga. Si Vice Ganda sa Shopee, si Ann Curtis sa Lazada, kaya talagang, <laughs> talagang wala nang lusot, wala nang mapuntahan itong mga pulahan. Yun. Ayaw nila dati sa, ay ayaw sa, sa Lazada dahil nga na, nauna na na si Ann Curtis ang naandon, isang kakampink. Ngayon naman, suportado kasi nila dati ang Shopee, netong mga pulahan, dahil kay Toni Gonzaga. Pero dahil nga si Vice Ganda na, naku, napakagandang move talaga na ito para sa Shopee. Makakasabay na naman sila sa Lazada. Kaya good job. Eto, nagkukumahog daw ang mga fans ni Vice Ganda at ang karamihan ng mga kakampink. Tawag sa mga supporter ni dating V P Leni Robredo. Yun nga, mga kakampink. At yun nga, ang sabi dito, abay, wala na daw binatbat ngayon etong si Toni Gonzaga bilang isang endorser dahil ang pinakamalakas na endorser ngayon ay si Vice Ganda. Take note, kahit noon pa man din po, wala naman talagang binatbat si, si Toni Gonzaga kay Vice Ganda. Hindi po sila dapat ipagkumpara. Malayong malayo na po kasi ang narating ni Vice Ganda. At pagdating sa pagiging endorser, mas epektibo ang isang Vice Ganda. Tignan nyo naman yung mga produktong in-endorse na itong si Toni Gonzaga. Ano nangyari? O di ba? Madalas ay nawawala sa <laughs> sirkulasyon. Kasama na rin yung ang daming nag, nag uninstall ng Shopee nung siya na ang siya na ang endorser. I mean, eto si Toni Gonzaga. So ngayon, ang hamon natin dito sa mga pulahan na ayaw kay Vice Ganda at Ann Curtis, go ahead. Pwede niyo naman pong i-install yung inyong mga applications na yan, Lazada at syempre nga ang Shopee. Pero, kumpiyansa ako na hindi naman mag-worry itong mga kumpanya na ito kung sakali na meron kayong panawagan na i-boycott nga ang Lazada at ang Shopee. Pero nung, nung time po na uh, may panawagan ng mga Kakampink na i-boycott ang Shopee, naku, agad-agad pong tinanggal si Toni Gonzaga bilang kanilang endorser. Yun. Nakikita niyo na ngayon kung nasaan talaga ang totoong power, kung sino talaga ang may unity. Good luck sa inyong mga pulahan.